Dahil sa nahihirapan itong si Lilet na magdesisyon kung si Ino o Trixie ang pipiliin niyang ipagtanggol, sinabi niya na ang totoo kila Lorena na half-sister niya itong si Trixie at isa nga siyang Ingano. Kaya naman hindi ito nagustuhan ni Constantino at sinabi niyang parte pa rin siya ng pamilya Engano kaya hindi nila ito gusto dahil isa siyang Engano at pamilya niya pa rin ang dahilan kung bakit nagkakaproblema sila at bakit ngayon niya lang sinabi. Humingi naman ng sorry si Lilet at sinabi niyang ayaw niya nga sanang ipaalam ang tungkol dito dahil ayaw niya na rin namang maging parte ng pamilya Ingano dahil hindi talaga siya tinuturing na pamilya noon. Pero kailangan niyang sabihin para maintindihan nila ang dahilan kung bakit ayaw niyang tanggapin ang kaso. Dahil kahit na may nagawang masama sa kanya mga Ingano ay isa pa rin naman siyang pamilya Ingano. Habang nag-uusap naman sila ay narinig ito ni Melissa, kaya naman inaasar niya si Lilet na ayaw na nga sa pamilya niya ng kanyang ama tapos ngayon ay ayaw pa rin sa kanya ni Constantino at Lorena, kaya naman kawawa siya. Siyempre hindi naman papatalo itong si Lilet kay Melissa at pinatulan niya. Sa kabilang banda naman, tinanong ng attorney itong si Trixie kung ano ang sumunod niyang ginawa after niyang uminom. Ginagalingan nga naman ni Trixie dahil best actress siya at magaling talagang magsinungaling. Sinabi niya na hindi niya kayang sabihin sa harap ng kanyang magulang ang tungkol sa nangyari. Dahil ayaw magsalita ni Trixie kaya payo naman ng attorney kay Ramir na kausapin niya si Lilet para siya maging abogado ni Trixie dahil kilala naman na si Lilet ng publiko. Hindi naman nagdalawang isip si Ramir kaya pinuntahan niya si Lilet para makiusap na sana siya na lang ang maging attorney nitong si Trixie. At tinalikuran niya na ang mga De Leon at habang kausap naman ni Lilet si Ramir, nakita ito at narinig ni Lorena. Nang makita niya rin si Ramir ay napaisip siya na sino kaya ang tunay na ina ni Lilet. Napaisip nga siya ang usapan nila ni Patricia na bakit chinecheck ni Ramir ang profile nitong si Meredith. Mapapaisip nga itong si Lorena na maaaring si Meredith ang ina ni Lilet. Kaya ngayon ay pagkakataon niya na ito para muling makuha ang loob ni Lilet at makikiusap siya na siya na lang ang maging attorney ni Ino. Ito ngang si Lorena ang unang makakaalam na ang tunay palang ina nitong si Lilet ay si Meredith. Kaya nga gagawin niya ang lahat para naman ang dalawang mag-ina ay lalong magkalaban.